Magandang buhay po, mga kananay. Nandito po tayo ngayon sa bukid, mga kananay. Dahil sa may dala nga pong bibi si Katatay galing ng Pampanga. Hindi po mga manok, mga kananay. Gagawan po nila ng kulungan.
Sinimulan na nga ni Katatay ang paggawa ng kulungan, mga kananay. Kasama niya po si Katroy. Inuna nga po muna nila ang gagawin nila mga poste. Naghukay na nga po sila para maitayo ang kawayan na gagawing poste. Pinagtulungan na nga po nila ni Katroy, mga kananay. Dito nga po pala sa lupa na nabili ni Kaate Aina nila ginagawa ang kulungan. Dahil maganda nga po mag-alaga ng mga bibi at manok, mga kananay. Sabi nga po ni Katatay, gusto niyang paramihin ang mga bibe. Dahil sa panahon na may okasyon po, ay di ka na mangangailangan ng pangahanda. Lalo pa nga po sa mamahal ng mga bilihin ngayon. Pagkatapos nga po nilang napaikutan ng mga kawayan, mga kananay, ay nilagay na po nila ang net. Dumating na nga rin po pala si kapatid na Kenneth at tinulungan na niya si Katatay. At nang mailagay na nga po nila ang net, mga kananay, ay nilagay na po nila ang bibi sa loob at ang mga manok. O ito na nga po, mga kananay, tapos na po ang kulungan na ginawa nila Katatay. Binigyan na nga po nila ng pagkain ng mga manok at bibe, mga kananay. Sana nga po ay mapadami ni Katatay. Hanggang dito na lang po muna, mga kananay. Salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po tayo lagi. God bless po sa ating lahat.